Pareho natin sir, baka ka sa akin.
Wa, wa.
Ayan ang mag-ina nating ikakarga ngayon. Dineliver na natin yung isa. Uy, ay, ay baka hahabulin tayo, ge. Mukhang manghahabol ah. <laughs> Nakakatakot baka habulin. Sa may bulo, walang dedidihan yun dyan. Ah, fish pan ginagawa ano. Ayan na ang ating mag-ina. Kakarga na. Sumama. Sumama ka bulo. Abay, wala kang dedidihan dyan. Loko ka. Umayos ka dyan. Teka lang. Oh, excited. Ah, mukhang mabait ah. Parang. Oh, mag-ina ang ating kakarga. Oh, dali lang. Medyo mas hirap ikarga pagka ano, mga bulo pa lang. Ala ba tayong ibang tali? Oh, gagalit ah. Yung, ang laking inahin ito. Laking inahin oh, laki. Ayan. Nagagalit, ito yung bulo. Ayan, cute ang bulo. Ayan, hello. Susunod ka balansa. Susunod dyan sa nanay. Pag umakyat yan.
Sunod kaya pag sumampa.
Susunod dyan, hayaan mo. Inihitawag eh. Ayun, bigyan mo yung tali muna. Mamaya natin hulihin yan. Susunod yan.
Hindi, pag sumampa na ron, di man ta.
Hinuhuli ang bulo. Ay, hindi ka maninilo. <laughs> Ayan. Na corner. Ah, ah. Ayan, magaling talaga yung bulo. Magaling. Hindi marunong mag... Hindi nasisilo. O, dito na ako sa taas, parang nakakaharang din. Nakakaharang, oh. Hinuhuli ang bulo. Naku, yung nanay mo umiiyak. Sumama ka na na lang.
O yan, oh. Oh.
Oh, ayan, ayan.
Yan, yan.
Ayan, ayan, channel.
Hmm.
Ay, hindi nga. Oh. Ay, kuya, ayan na sa'yo, kuya. Ay, kabalansa, huwag mo papalampasin dyan. Hirap pala hulihin ito. Oop.
Pare.
Ay, eh. <laughs> Kay Kachika dumaan, hindi naghuli si Kachika. <laughs> Oh, nasilo na. Ayun, si Luna, si Luna. Kahit na. Unahin nyo na yung anak at baka mamas.
Pareho natin sir, baka ka sa akin.
Wa, wa.
Buhatin nyo na bisiro. Wawala.
Kalimay kay sa talaki.
O, buhatin nyo at eh, eh. Baka hindi makahinga.
Ay, katilap ng bisiro na yon. Kailap. Kailap. Okay, nagagalit tuloy yung nanay. Oh. Oh, baka ma... Buhatin niyo na. Mhm. Oo. Oo, oo. Teka lang, teka lang. Ay, ka lang. Mm, buhatin na. Yung nanay nagagalit. Ayan na, diretso. Kaya't. Siyempre nagagalit yung nanay, hindi nila mabuhat yung bulo. <laughs> Op, ayaw umakyat, kaloko. Ah. Sampa na ang nanay. <laughs> Nakakalokohan si Kachika din eh. Naghihirapan sa bulo, kaliit lang eh. <laughs> Akyat. Kabait nung nanay nung nandun. Kabait, umakyat nung nanay.
Pare ko, kaya ano? Alin, nako kay tatay.